Guys, guys, guys. Guys. Lakad tayo, guys. Anyway, ayan ang panahon ngayon, no? Pahinga tayo, guys, mag-relax lang tayo sa paglalakad. Guys, nakita niyo yung panahon, guys, oh. Yung hangin, yung lamig ng hangin, sakto lang, guys. Eto, nagsusuot na ako ng ano, medyo manipis na long sleeve, tsaka long sleeve t-shirt na isuot ko, tsaka medyo manipis na ano, yung hoodie. Hindi pa naman siya yung sobrang lamig, pero <laughs> lumalamig na, guys. Especially sa mga medyo ano, dito sa mga, diyan sa mga lilim-lilim na yan, yung mga walang, hindi naaarawan. Malamig yung area na yan. Kahit may araw, eh, guys, malamig na, oh. Ayan na, oh, naglalaglagan na yung mga dahon-dahon. Anong tawag dyan? Anong tawag dyan? Fall. Nasa ano na tayo? Fall. Nasa fall, ano na. Fall season na, guys. Lalakas yung hangin tapos maglalaglagan na yung mga dahon. Mamamatay na yung mga dahon. Ayan, oh. Ayan, guys, oh. <laughs> Ayan. Ayan, oh. Buti na lang yung bahay, walang pinutol na namin ni Erpat yung puno namin sa harap. Malaki na siya eh. Matagal nang pinutol, siguro 5 years ago pa. So, ang mga nakatanim na lang sa harap ng bahay, mga bushes na mga, yung mga maliliit na ano, mga maliliit na mga halahalaman, yung hindi lumalabong, parang ganon. Kaya hindi kami hirap mag ano, pag ganyan, no. Kalat-kalat yung mga ano, kalat-kalat yung mga dahon. <laughs> Mahirapan ka maglinis yan, guys. Lalo pa pag ano ka na, yung medyo may edad ka na. Alright. Alright, guys.